Mayroon kayang mong piso. No, Nangabasa kay raining. Raining oy. Gaulan oy. Doon sa among mga chik-chik. Oh, hello chik-chik. Hala, hala. mama, mama. Dali, ikaw mo mong piso. Oh, God. Kaloon. Ano nga pa man mo na ako tulaan? Ano nga kaloon? Ay, mapaulan. Dini ra. Pasilang, pasilang. Oh, God. Gaya yung uwing ilhana. Dagan, dagan. Pasilong. Ulan lang ka. Sabagay! ulan lang ka. Manok lang ni. Dire. Kaluod lang. Ulan lang ka. Ang gaulan yun siya. Walay. Uga-uga. among nilabhan. Tis. E. Dawat tikik. Taga, tapos silong. Taga, taga. Tapos silong. Tau ba? Say say tau ka oh chik-chik. Oh, luoy ay chik-chik. Na daw chik so, luoy ay chik. Lo, na luoy. Tau ka, tau ka. Ha! Tapos silong. Nali. Gid kalu. Oh, ko inahan, unsa pug inahan oy?